Samantala mga kabrigada, ang bilang ng mga nasawi sa mga nagdaang bagyo umakyat pa sa 151. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo na sa 151 ang bilang ng mga nasawi dahil sa Bagyong Kristine at Leon. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 21 katao pa ang nawawala habang 134 ang sugatan. Naitala rin na higit 8.8 million ang mga individual o higit 2.2 milyong pamilya ang apektado ng sama ng panahon mula sa 70 na mga rehiyon. Karamihan sa mga ito ay nanggaling sa Bicol, Calabarzon at Central Luzon. Sa kasalukuyan, halos 200,000 individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers habang higit 500,000 naman ang nanunuluyan sa pansamantalang tirahan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.